Kaya magandang tanghali mga trigger. Napakainit mga trigger. Grabe, napakainit. At uh, tayo sa south. At tinatakot na namin yung mga nahukay namin nakaraan. So lupa na nakakita namin. Sa kabila. Ayun sa kabila. Ay yung mga unang nahukay namin. Ano sa likod? Ayun. Doon namin dinadala. Kasi wala pa ka tayong hauling. So ito, explore muna tayo ito mga trigger. Baka may matamaan kaming ano, tamaan kaming mga tubo. Kaya dandahan lang kami rito sa area na to. So lupa na siya. Yung, yung mga bakal, ipunin mo. Sayang, no? Pang, pang merienda natin yan. <laughs> Sayang din yan. <laughs> Sayang, sayang din yung mga trigger, yung bakal. Mga maliliit. Naiipon namin yan. So ginagawa namin ano yan. Ah, mga tira-tira na yan. So pang merienda rin yan. <laughs> So nakaraan, nakapagpakilo ako ng ano, kahit na eighteen kilos. So, so na yung merienda namin, pati yung mga operator. So ganun lang ang labanan namin dito. Pero talagang grabe, napakainit mga trigger. Yung cellphone ko nag-overheat. Ha? Ito, gamit na naman natin yung shades natin. Sa init. Bago yung operator natin. Ah, napakabait, mabait. At magaling din ang operator. So, nakaraan, nagbe-break tayo. Ngayon naman, ano tayo, ah, uh, scoping tayo. Then, mga the other day, baka mag-hauling ulit tayo. I-update ko kayo. So, ayun mga trigger, update ko kayo sunod. God bless and thank you. Ayan, medyo malalim na. Konti lang. Pero may tinamaan tayong pipes. May tinamaan kami pipes dito, ito. Pero patay na yung ano, wala nang wala, wala naman laman. Malaking tubo. Okay naman siya. So, walang buhangin to, lupa lang ito. So pinapalitaw lang namin yung ano, yung yung kabuuan ng pipes, kung ano talaga to.
Ay, yung mga nahukay namin, marami na. So, ihahauling natin yan, baka sunod na araw o mamayang gabi. So, abutin na naman tayo ng madaling araw dito mga ka-trigger. Ayan, marami na yung naihahauling natin sunod. Tatawag na tayo ng truck. Grabe init. Woo! Grabe. Talagang sa maghapon ka rito, pag wala kang tubig na dala, magdi-dehydrate ka talaga. Ayan o. So, dito niya itatambak yan. Ayan o. So yun, mamaya update ko ulit kayo. Ay, mga trigger, napakainit talaga. Blue na blue ang langit. Walang ulap. Ah, grabe. So, kailangan silong-silong din kami. Dito, dito kami sumisilong sa isang bako. Kay Alien two. Dito kami sumisilong. Kasi sira siya eh. Sira yung bako na yan. So, yung spotter natin, nakasilong din. Very good. Nasandok niya kanina kaya nabasag yung ano. Diyan. Hindi makita kasi. Basag yung malaking pipe siya. Nabungi. Nabungi lang naman. Kaya pinalitaw lang natin.